Vitamin siya, no? Yung isang takip. Ayan po mga kabukid, yung mga pagkain ng mga kalabaw ni Boss Ambet, ayan o. Yung mga kalabaw niya. So ngayon, kakatapos lang po nilang mag-practice tumakbo. So pagkatapos ng tumakbo, ito po yung mga pagkain nila. Ay, nilalagyan ng ano, mga vitamins. Ayan. So, yung, ano yan, cattle feeds ba yan? At saka, anong kahalo? Meron pa bang? Ha? Ah, darak. Ayan po. Ganyan po, inaalagaan yung mga kalabaw na pangkarera, mga kabukid. Ayan, ano naman yan? Ah, yun yung darak. Kasi ito cattle feeds, ano, nakababad na. Ayan, alagang-alaga po yan yung mga kalabaw na pangkarera. Hindi naman po yan pinapabayaan. Kakatapos lang nilang tumakbo kanina, nag-practice sila kanina. Kasi may pinaghahandaan silang laban sa susunod na araw. So ngayon, pagka, ano, kada ika-apat na araw, no, doon lang sila tumatakbo. Oh, kada ika-apat na araw. Tapos pagka po walang takbo, ganyan lang po sila. Tapos, binibilad lang sila doon. Doon sa sinasabit lang sila doon, mga kabukid. Ayan, o. Ganyan kasarap yung buhay nila. Kaya yung mga nagsasabi po na, ano ba yung tawag doon? Animal abuse. Hindi po totoo yun. Alagang-alaga po yan. Ako po mismo ang nakakasaksi na hindi po talaga nila pinababayaan yung mga kalabaw na yan. Mahal na mahal po nila yan. Kasi mahal po yung pagkakabili nila dyan. Ito po, si Super Parak. Nauna na eh. Sanay na sila, hindi na sila sinusubuan. Yung iba po kasi sinusubuan. Pero sila, oh, kakain sila mag-isa. Oh. Ito si Black Raider. Galing oh. Sanay na sanay na sila talaga. Sanay na sila silang kumain. Yan si ano, si Suspect. Si Suspect po yan. Pahinga lang siya. Sabi nila, sa isang taon na lalabas si Suspect. Sanay na sanay na. Galing ah. Alam na alam na sanay na silang kumain ito. Tapos, pamaya-maya, lalagyan ng ano yan, damo naman. Oh, ubos na agad ah. Oh. Ubos na agad ni Parak. Super Parak ang tawag nila sa kanya. Tapos ito si Governor, no? Tagal na rin ito napahinga. Palagay ko, halos mag-isang taon na ito nakapahinga. Si Governor, sinusubuan ba to? Ay, hindi siya marunong. Ito po, hindi marunong. Bukod tanging hindi marunong kumain ng ano, ng sarili niya. Ganun kamukha nito, sanay na sanay sila. Oh. Ayan po sila. Oh.
Galing. Alagang alaga. Ang pinractice lang po nila kanina, ito, Black Raider, tsaka ito si Super Parak. Tsaka yung kabila, si Renegades. Nandun sa kabila, may extension kasi anim po sila. And ito, apat lang yung kasya dito. Ayan, inuulit ko, yung suspect, pahinga lang yan. Hindi nila nilalabas, hindi nila pinapatakbo. Sabi nila sa susunod na taon. Oh, may parating pa silang ano. May parating pa silang damo. Si Kuya Guding. Ah, ganyan, ganyan talaga kaalaga. Kuya Guding, saan po kayo nagsakate?
Sa Macabalibad.
Macabalibad. Malayo ba yon?
Malayo, tabi ng dam.
Tabi ng dam ng Pampanga?
Pampanga.
Layo nga. Ayun, oh, may sakate sila, mga kabukid. Naubos na. Naubos na yung kay Parak, oh. Sanay na sanay sila. Eto, bukod tangi hindi marunong kumain ng sarili niya si ano. Governor, sinusubuan ko pala to. Si Governor. Ano naman yan?
Vitamin.
Ah, vitamin. Iba naman yan. Hindi na inahalo sa ano. Hindi na inahalo sa pagkain nila. Galing ah. Alagang alaga. Oh, meron pang damo dito, tapos meron nang dumating na naman, no? Hindi naman pwedeng ibigay lahat yan, baka masyado silang lumobo. May takal ba yung pagkain nila? Meron na. Oh, meron daw pong takal kasi. Hindi naman pwedeng patabain ng patabain. Sakto lang. Naubos na to, oh. Naubos na yung kay Parak. <laughs> Sanay sila. Oh, ang laki niya na. Ang laki pala. Di lang basta-basta ano, sakate. Ang laki niya, Kuya Buding.
Oo, sobra.
Oh, laki. <laughs> Bigat niyan. Parang isang kaban na yan ah. Buti walang hamog. Kung may hamog yan, mas mabigat yan. Eh, yung isa, oh.
Hindi lang bulo rin.
Mga doon lang sa kabila pala yon. Gandang sakate na yan, Kuya Goding. Laki. Sulit. Ilang oras mo bang inano yan?
Sandali lang yan.
Sandali lang pagka malabong yung damo, ano. Mahirap yung hindi malabong, matatagalan ka bago ka makaisang ganyan.
Alright mga kabukid, ito napanood na po natin yung
Patubig kami, magsasaka
Oo, napanood na po natin yung ano, yung kung paano alagaan yung mga kalabaw na pantakbo.